Matapang na si Hyro na. Hyro. Hyro. Oreo, ba't nag-aaway kayo? Tumakbo na, Hyro. Siya nga pala mga kumare at kumpare, ito na yung pinapagawa naming bahay. Ito yung kwarto dito sa third floor. Bale sa third floor, isang kwarto na lang to kasi gusto ko meron kaming malaking terrace. Dito sa may hagdan, magkakaroon pa yan ng asintada kaya may dingding pa ito dito sa gilid ng hagdan dahil ito yung magiging daan papuntang terrace. At ito naman yung aming terrace. Tapos yung hollow blocks dito, tama na yan ang taas. Magiging grills na lang yung karugtong nito para makita ko yung labas ba. Maganda kasi ang view dito. Tapos ano talaga ito, pagsikat ng araw dito papunta. Kaya maganda. Mahirap din magpagawa lalo na pag meron tayong kapitbahay. Katulad nito oh, itong kapitbahay may space pa kami doon. Tapos inangkin niya, tinanggal niya yung bakod. Tapos ngayon ang dami niyang issue-issue. Lagi silang nagkakasagutan ng gumagawa. Kaso kailangan namin makisama dahil nagpapagawa pa nga kami. Kaya nagbigay na naman ako ng pera sa kanya para tumahimik siya. Tuwing magrereklamo siya, kailangan ko magbigay ng pera. Ganun yun. Sabi ko, konting kimbot na lang matatapos na kahit magalit ka, wala na akong pakialam. Pero sa ngayon na nagpapagawa kami, kailangan ko muna makisama. Kasi mahirap na. Ayan, tapos sa sunod, kinaumagahan nun, sunod na araw ito na, natapos na yung asintada sa kwarto. Ito na yung kwarto. Malaki din ang kwarto na ito. Tapos ang kulang na lang dito ay yung buhos sa poste. Ayan. Ang nagkukuha ng video nito yung gumagawa kasi di ako gaano pumupunta dun dahil hindi pa talaga ako lubusan magaling. Sumasakit pa yung ulo ko at madalas pa rin ako mahilo.
Ito yung ano, oh, malaking bintana nito dito sa may harap ng terrace. Dito ko pinalagay ang bintana kasi pag bungad ng araw, pagka umaga dyan talaga ang sikat ng araw. Malaking kwarto din ito at ngayon nabuhusan na rin namin ang poste. Ito oh, mga poste.